Manila, Pilipinas. Sinubok ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte ang administrasyon ni Marcos na ipakita ang tunay na layunin nito sa laban kontra korapsyon at hindi lamang sa mga proyekto ng flood control. Sa isang pagkakataon sa panayam sa The Hague, Netherlands, habang binibisita ang kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, kasalukuyang nasa kustodya ng International Criminal Court, inilarawan ni Duterte ang pangangailangan ng pananagutan sa mga opisyal at kontratista na konektado sa mga kontrobersyal na proyekto sa flood control. "Huwag tayong tumigil sa mga proyekto ng flood control. Sa nakaraang taon, sinabi ko na ang programa sa pagtatayo ng paaralan ng Department of Education ay nahati sa mga miyembro ng House of Representatives, ngunit walang umuugong. Hanggang ngayon, walang nagsasalita o nag-iimbestiga," sabi ni Duterte. Idinagdag pa niya, kung tunay na nais ng administrasyon na solusyonan ang korapsyon, dapat nilang tingnan ang buong twenty twenty-four at twenty twenty-five na budget. Nanawagan din siya na imbestigahan ang mga blanko na item sa twenty twenty-five na pambansang budget, kasalukuyang nasa Korte Suprema sa paghahain ng petisyon na ideklarang labag sa konstitusyon ang Republic Act Number twelve thousand one hundred sixteen. Nang tanungin kung dadalo siya sa imbestigasyon ng Senado ukol sa mga anomalya sa flood control projects, sinabi niya na wala siyang dahilan para dito, binibigyang diin na alam na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang mga naunang alegasyon. "Nagsalita na kami at alam ni Marcos ito, ngunit wala siyang reaksyon. Kaya't may tanong kung bakit ngayon may biglang imbestigasyon sa mga proyekto ng flood control, aniya. Ang palasyo ay hindi pa nagbibigay ng tugon sa mga pahayag ni Duterte sa oras ng pagsulat. Mahalaga ring banggitin na nakaharap si Duterte sa mga akusasyon ng maling paggamit ng pondo mula sa Department of Education at kanyang tanggapan na naglalaman ng mga alegasyon hinggil sa maling paggamit ng mga confidential funds. Gayunpaman, isinantabi niya ito bilang politikal na atake at sinabi na siya ay tutugon sa tamang pagkakataon.